Hey guys, para sa mga hardcore gamer dyan, dapat meron ka rin ganito, itong si ABXYLUTE S9. Para i-level up ang gaming experience nyo. To be honest, first time ko lang makagamit ng ganito sa pag-games nga sa smartphone. At isa lang ang masasabi ko guys, lakas makapiling gamer ang ganitong klase ng controller. Dahil napakaganda niyang gamitin habang naglalaro. At mamaya guys, ipapakita ko sa inyo yung pinakapaborito kong gawin sa controller na yan. At syempre bago yun, mag-unboxing muna tayo. Ito yung S9 na controller. Ayan, meron pa siyang isang box sa may loob niya at pag-open natin, nandito yung mismong controller natin. At meron po siyang mga extra na D-pad dito, saka dalawang pirasong joystick din, pamalit kung sakali man na gusto natin siyang palitan or kung sakali man na masira natin. Ito yung mismong ABXYLUTE S9 na controller natin. Plastic built lang siya guys, pero actually okay lang na plastic to dahil nga para mas magaan siyang gamitin. At meron siyang texture sa may likod niya. Ito. Para mas madali natin siyang hawakan yan. Mukhang matibay naman siya guys. Ito yung joystick niya. At meron siyang purple sa may loob niya. Yung bilog. Yan. Mukhang clickable naman siya. Hindi siya mukhang cheap. Mukhang premium na premium din siya dito guys. Ang napansin ko lang dito na sa controller na to guys. Actually first time ko nga gumamit ng ganitong klase ng controller. Dahil pagka nag-games ako is madalas touchscreen lang talaga. Itong Type-C niya na, ayan, Type-C na to is na ano po yan eh, no? Nagagalaw-galaw siya. Ibig sabihin, makikita natin yung dahilan kung bakit napaka okay yung ganitong klase ng charging port. I mean charging pin. Dahil pagka nilagay natin yung isang smartphone natin, mag-testing po tayo ng isang smartphone para makita nyo yung ibig kong sabihin. Ito. Yan. Ang ibig ko sabihin guys, sa may Type-C na Type-C male na yan, is pagka tinanggal natin yung mismo smartphone natin, is hindi siya masisira or medyo safe siya yan, no? Pwede nyo siyang balubaluktutin, pero syempre wag naman sobrang baluktot. At yan, no, nagagalaw-galaw siya, kaya safe nating mahuhugot yung smartphone natin. I think okay na okay yan sa build quality ng ABXYLUTE S9 na controller. At actually guys, itong controller natin is kaya niya mag-hold ng up to 8.8 inches na display na tablet. Ang magandang tablet dito na sa tingin ko na perfect is yung iPad mini. Yun. Dahil malaki yung display niya kahit papano compare sa mga smartphone na mga Almost 7 inches lang. Pero mamaya makikita nyo, kahit smartphone lang napakaganda na rito. Plug and play lang to guys sa mga first person shooter na mga nilalaro natin, like ng Warzone Mobile. Tapos i-connect mo lang siya via Bluetooth, then automatic na siyang madidetect ng mismong game. Sa ibang games like ng Genshin Impact, kailangan siya munang i-remap yung controller para gumana yan. Pero majority ng mga FPS games, eh goods na goods naman yan, itong controller natin. Even dito sa may PSP emulator, automatic rin siyang gagana rito pagka-connect natin sa may Bluetooth. Napakaganda maglaro pala guys pagka naka-controller talaga tayo. Tapos hindi pa siya mabigat hawakan. Dahil walang battery itong mismo controller natin, sa smartphone siya guys kumukuha ng power pagka nakalagay na nga yung mismong smartphone natin dito. Kaya ayos na ayos yan para sa akin. At di rin naman siya malakas kumain ng battery. Saka if ever man guys na mag-charge tayo, meron siyang charging port dito sa may ilalim para sa may non-stop gaming. Pero ang pinakagusto ko syempre sa controller na yan is pwede mo siyang gamitin sa may PS5 remote play. Connected yan guys via Wi-Fi, then pwede ka na maglaro ng mga PS5 games sa smartphone nga natin. Kahit nasan ka, basta malakas yung Wi-Fi, goods na goods na yan. Just imagine, napakamahal ng PlayStation Portal. Nasa around 15,000 yon. Pero itong controller natin is parang kulang 5,000 lang yung kanyang SRP. Tapos pagka nakasale nga siya, is meron siyang 50% off na around 2,500 lang. At magiging kulang 3,000 siya sa pinaka-final na SRP niya. Kaya panalong-panalo na yan para sa may overall na controller natin para sa smartphone and gaming needs natin guys. Pwede rin yan sa may Xbox, kaso wala akong Xbox dito. At pwede mo rin siyang gamitin sa may Nintendo. Meron ding application dyan guys sa may mismo controller natin para sa mas maraming settings. Pero sa ngayon guys, hindi pa siya available sa may Play Store. Pero may link tayo dyan kung gusto nyo i-download dyan. At sa Android pa nga lang siya available. Wala pa siyang application para sa may iOS. Pero working naman guys ang controller na yan sa lahat ng iOS device. Basta naka Type-C na charging port tayo. Dahil kung mga normal games lang ang lalaruin natin sa galing sa App Store, igagana naman yan. Pero kung gusto ko natin na mas detailed at mas control pa sa controller natin, eh kailangan natin na naka-Android tayo. Kaya kung naghahanap kayo guys ng magandang controller na mura lang, tapos pang all-in-one na, eh siguradong sulit sa inyo ang controller na yan. Tapos solid pa yung kanyang build quality at siksik pa sa gaming features. Thanks for watching!